Okay. Recording. So, what up sa inyo mga bud? And actually, ngayon lang tayo nag-upload. Kakagising lang natin. Pero gusto kong i-share sa inyo kasi nanaginip ako na kinakausap ko yung sarili ko. Yung 5 years na ako. And meron siya sa akin sinabi na sobrang tumatak sa puso ko. And I feel parang totoo talaga siya na parang kinakausap ko talaga yung sarili ko. Putik. Pero grabe yung sinabi niya sa akin, talagang malalim. Tagos sa puso yung sinabi niya. Parang ayun na rin yung calling sa akin. Pero ngayon ang date natin is October 5, 2024. And gusto kong kausapin syempre si Aaron Kyle Vincent Obidosa Simple, aka Young A. Alam ko sobrang dami na nangyari sa loob ng 5 taon. Gusto ko lang umpisahan sa tanong na, kamusta ka? Masaya ka ba? Nalagpasan mo ba lahat ng problema, ng struggle? Kamusta yung magulang mo? Kamusta yung lola mo? Kamusta yung pamilya mo? At kamusta kayo ni Bea? Kamusta yung mental health mo? Kasi right now, ano ka eh, self-doubted ka sa sarili mo eh. Takot kang sumubok ng iba, nawala yung eagerness mo, sobrang problemado ka ngayon. Lalo na financially, tinatamad ka na sa mga bagay na gusto mo dating gawin. Yung magulang mo may sakit, yung lola mo tumatanda na. Gusto ko lang kamustahin ka na nakaya mo kaya ito lahat? Nagtagumpay ka ba sa mga plano mo? Naging masipag ka ba? Na-overcome mo ba yung self-doubt mo? Yung mental health mo? Naging maayos ba? Di ka na ba takot gumawa ng mga bagay? Pero I hope na nalagpasan mo lahat yon, na conquer mo lahat ng takot mo. Alam ko kasi na matapang ka eh. Gusto ko lang din malaman na tinuloy mo pa tong pagbablog kasi right now, ang tagal talaga natin mag-upload. Actually, ito yung magiging first upload natin ngayon sa loob ng isang buwan tayong di nag-upload. Tinuloy-tuloy mo ba? Gumawa ka ba ng malulupit na content? Mas lalo ka bang gumaling sa pagkukuha ng photography, sa videography? Natuloy mo ba yung pag-rap mo? Kung natuloy mo yan, bud, sobrang proud ako sa'yo. Right now, namimili ka kasi sa tatlo ngayon eh. It's either content creator, pagiging rapper, or sa media shit. Pero kung ano man yung napili mo dito sa tatlong to, I know ayun na talaga yung gusto mo. Gusto ko lang din malaman kung kamusta na yung magulang mo. Nasusuportahan mo ba siya? Okay na ba siya? Kasi right now, yung magulang mo, lost din siya eh. Hindi niya rin alam kung anong gagawin niya. Pero sinasabi ko sa'yo na wag na wag mong papabayaan yung nanay mo, yung lola mo. Kasi isa yan sa nagbigay sa'yo kung nasaan ka ngayon. Mahalin mo sila habang nabubuhay pa sila. Lalo na na yung nagpalaki sa'yo, yung nagbigay sa'yo ng pangarap. Kahit ano man mangyari, wag na wag mo silang kakalimutan. Tsaka isa pa, nakuha mo na kaya yung pinapangarap mong kotse? <laughs> Kasi may pinapangarap ka ngayon ng first car eh. And yung first car na yon, gusto mong isakay din yung lola at magulang mo para ipasyal sila sa iba't ibang lugar. Napapaisip lang ako, no, kung nakuha mo na siya, Siguro sobrang saya ng lola mo. Kasi yung lola mo talaga, ang pangarap niya is gumala, mag-nature trip. And ayun yung lagi niya sinasabi sa'yo na, sinasabi niya sa'yo na bago daw siya mawala, gusto niya munang gumala. Kasi ayun na lang yung kasayahan niya. Sana nagawa mo yun, but sana nagawa mo talaga yun. Sobrang magiging masaya yung lola mo, as in. And gusto ko lang din malaman kung saan ka na ba ngayon nakatira. May sarili ka na bang bahay? Kasama mo pa rin ba yung BG? Isa rin kasi sa mga pangarap mo is makabili ka ng bahay. Nabili mo na kaya siya, no? Kamusta yung relasyon nyo ng BG? Magkakasama pa ba kayo? Gumagawa pa ba kayo ng mga malulupit na content? Sa loob ng 5 years na yon, ano kayang ginawa nyo? Pero isa lang talaga masasabi ko dyan eh. I really sure na sobrang solid na ng mga content nyo. G, alam mo, yung mga kapatid mo, hindi ka iiwan yan. No matter what happened. Siguro sobrang saya nyo ngayon dyan. And alam ko na hindi mo rin sila iiwan. Siguro dumating ka ulit sa punto na napaisip ka na what if na nagiging pabigat ka na lang sa kanila. Pero G, wag na wag kang susuko kasi dumating ako sa point na sumuko ako ngayon eh. Pero andiyan pa rin sila, hindi sila sumuko sa akin. Nagbigay sila ng payo, nagbigay sila ng lakas na para magpatuloy ako kasi sabi nga nila eh, hindi nila to susukuan, sila lalaban. So ikaw, kailangan mo rin talaga lumaban. And I know na sobrang lumabang kayo lahat dyan. Gusto ko lang din tanungin sa'yo kung kamusta na yung mga content mo. <laughs> Kasi ngayon, wala talaga akong maisip na content. Pinipiga ko yung sarili ko eh. Pero for sure, ikaw, sobrang solid na ng mga content mo. And sanay na sanay ka na sa camera. Kasi medyo ilang ka pa sa camera eh. Nahihiya ka pa sa mga tao pag nakikita ka nila mag-vlog. Pero for sure, ikaw ngayon dyan, sobrang sanay ka na sa camera at sobrang komportable ka na nakausapin sila. And gusto ko pang tanungin, kamusta kaya sila Tamtam, si Nanala sa Tam! Tam, kami. Kamusta na kaya si Tamtam? Kasama niyo pa ba siya? Pati si Nala? Ni Bea. So, ito sila ngayon ba do? Kita mo, G? Ang cute nila, oh. Gusto ko itanong kung kasama niyo pa rin ba siya or kasi 5 years na yun eh. And I don't know kung nandoon pa rin sila kasama niyo, pero inaalagaan niyo naman to ni Bea. For sure kasama niyo pa rin to. And matatanda na kayo nun, no? Hello ka sa future na ikaw, oh. Hi daw, sabi ni Tamtam, pati ni Nala. <laughs> Jesus. Yan, sobrang cute ng mga aso mong to. Tsaka ito yung nagtatanggal ng stress mo. And Bad, may bago ka na kayang camera. For sure may bago ka ng camera. Nag-upgrade ka na nito. Pero ito yung ginagamit ko ngayon. Ito yung pinaka pangarap mo, G, na camera. Ito yung mga kasama mo sa journey mo. Wag na wag mo ibibenta <laughs> yan, ah. And Nasa iyo pa rin kaya si Black Mamba, G? Siguro kasi pangako mo sa sarili mo hindi mo ibebenta yan eh. Siguro luma na si Black Mamba pero inaalagaan mo pa rin yan. Alam ko na sobrang solid na mga nangyari sa'yo and alam ko nasa mabuting kalagayan ka ngayon kung nasaan ka man dyan. Sa ngayon, bud, meron kang subscribers na 600 plus, road to 700 ka na. Ilan na kaya yung subscriber mo ngayon? Siguro nakuha mo na yung gold play button mo and siguro nasa million subscribers ka na rin ngayon. Kung meron nga lang tayo machine boy, kinausap kita dyan. Gusto ko malaman kasi kung nasaan ka na ngayon eh. Kasi sa ngayon, G, yung ikaw na ngayon, medyo nalalabuan pa siya sa future niya eh. Hindi niya alam yung gagawin niya eh. Pero G, pinapangako ko sa'yo na hindi ako susuko. Promise yan. Kasi nasa akin nakasalalay yung magiging ikaw eh. Hindi ako susuko, G. Para marating natin yung pangarap natin. Alam ko na maraming plano sa Lord sa ating dalawa na mas malupit. Siguro binibigyan niya lang sa akin yung pakiramdam na to kasi may nabasa ako na once na pinapahirapan ka niya, ibig sabihin daw hinahanda ka niya sa big blessing na ibibigay niya sa'yo. Kasi once na binigay na sa'yo ni Lord yun, is ready ka na. And right now, hindi ka pa siguro ready, pero kakayanin mo to. Promise, kakayanin natin to, G. Galingan mo palagi ah. Huwag kang susuko. Huwag kang magsisettle for the less. Yung mindset mo ngayon, bobo eh. <laughs> Sobrang tanga ng mindset mo ngayon eh. Alam mo naman yun eh. For sure, pinatibay ka na ng panahon ngayon dyan. Marami ka na na-realize sa mga bagay. Hindi ka na tanga mag-isip. Hindi ka na tanga mag-decision. Tsaka, mas nag-iisip ka na mas maayos. Yun lang, G. I hope na kung nasaan ka man ngayon, masaya ka. Kung naging successful ka man, masaya ako sa'yo. Kung hindi naman, laban lang. Lagi mo lang tandaan, kahit anong mangyari. Kasama natin yung nasa taas. G, 5 years na Young A. Isa lang gusto kong sabihin sa'yo, galingan mo. Ay.